Belle Mariano, meron na naman siyang panibagong endorsement. Siya ang bagong endorsement ng V Jewelry. Grabe, expensive na nga siyang tignan. Mas expensive siyang tignan nung sinuot niya ang mga jewelry ng V. Samantalang si Donny Pangilinan naman ay nag-uumpisa ng mag-ensayo para sa kanyang papalapit na training under siya ng Dreamscape. Sabi nga ng mga netizens, siguradong gustong-gusto nito ni Donny. Talagang dream niya na magkaroon ng teleserye. Panigurado ay suportado dito si Belle Mariano dahil alam naman niya kung anong gusto talaga ng kanyang boyfriend. At spotted naman si Belle Mariano, kasama niya si Bianca at Esnyr. Nung time na nag-concert si Vice Ganda ay may interaction si Bianca at Donny Pangilinan. May bagong post nga sila Piolo Pascual at sabi nga niya ay The Facundos. Mukhang Facundo ang kanilang last name dito. Sayon sa mga netizen, Belle Mariano, you will bag an international award and many people will see how good you are as an actress. Keep the fire burning, Belle. For sure, you will be big Filipina actress in the Philippines and internationally. At kung si Belle Mariano ay pang-international, pati rin si Donny Pangilinan dahil parehas silang attitude pagdating sa kanilang mga artista. Talagang walang masasabi kundi napakabait nila.